Magandang hapon po sa ating lahat.
Sige.
<laughs> Humingi na kami ng konting panahon ninyo sa time niyo para ma-explain din namin yung programa natin para sa bayan po natin. No? Dito sa atin, di ba, tobacco industry. Doon kayo naghahanap buhay, di ba, sa Universal Leaf. Itong lupang ito, sa biyenan ko to, itong lupang to, pina-rent sa ano, para merong ano to, pagtamnan ng mga bagong variety. Tama ba? O, kasi kami, sumusupport kami sa programa ng Universal Leaf. No? At ang gusto nating mangyari, kung kami yung papalarin na manalo, na maibigay yung mga malaking incentive ng mga tobacco farmer. No? Ngayon, ang natatanggap ng tobacco farmer is 25,000. Tama po ba? Sa munisipyo. At 35 ang natanggap naman mula sa probinsya is 35,000. So magkano yung total? Nasa 60,000. Dapat nga yan eh, 70,000 dapat natanggap na, kaya binawasan ng LGU yung para sa mga tobacco farmer. Sa atin, ang programa natin, 70,000 per hectare. 70,000 mula sa probinsya, 70,000 mula sa LGU, total of 140,000 per hectare. Malaking tulong ba yan sa farmer?
Opo.
Malaking tulong yan, lalong-lalo sa inyo, magkakaroon ng maraming, ano to, maraming magtatanim ng tabako. Dahil lalaki na po yung kita nila. Kahit po sa inyo, lalaki na rin po yung, ano to, mas madagdagan pa ng, ano to, magtatrabaho sa Universal kasi mas luluwang na yung, ano to, magtatanim dito sa bayan po natin. Ano pa, dapat magkaroon din ng incentive yung may-ari ng lupa para maraming magpa-rent ng lupa nila ng pagtatanim ng tabako. Tulad po sa amin, o, pinarentahan namin, may hanapbuhay yung mga tao dito sa bayan natin. At yung pera ng bayan, yung 650,000 pesos na pera ng mga tao, ang pera kasi ng munisipyo is pera ng mga taga Reina Mercedes. Ang tanong dyan, nakikinabang po ba kayo sa 650,000? Sa mga anak ninyo, yung allowance nila na, kunwari sa elementarya, elementary, may 1,000 pesos, ibibigay ba sa kanila o hindi? O, binawasan na naman nila. High school, yung 3,000, ibibigay ba sa mga high school? 3,000 per year? Sino may mga high school na anak?
Oh. College, 5,000. Naibibigay ba ng munisipyo? Oh. Yan yung mga nawawala sa mga senior citizen, PWD, ano pa, solo parent, ibibigay ba ng munisipyo yung pera nila na kada isang buwan, 1,000? Oh. Wala eh. Maraming hindi naibibigay. So kaya tingnan nyo yung pera na bilyon na halaga. Sa kada taon yung pati yung sa national, bilyon po yung pera na hinahawakan po nila na para sa mga tao dapat. Kaya ang nangyari, ang palengke natin, may namimili ba o wala? Sa palengke natin, dito sa Aqua, may bumibili o wala? Wala kasi wala pa yung pera na bilyon kada taon, hindi naibigay sa mga tao. Nasa ilang tao lang yung pera na yan. So sa atin, ang programa natin, na maibigay po sa inyo yung pera na yan kasi pera ng mga tao, yung pera sa munisipyo. No? Tayo magbibigay ng maraming trabaho. Kasi napakalaki yung, kung ganyan nakalaki yung budget ng Reina Mercedes na sa 650 million na kada taon, maraming trabaho ang maibibigay dyan. Dapat may mga poso na dyan, naibibigay na yung mga, katulad sa inyo, sa mga dagdag, sa mga nagtitinda, sa mga livelihood, sa mga asawa, dapat may mga puhunan sila na ibibigay. Hospital, may hospital na po sa atin. Pangangailangan po yan. Gusto niyo ba magkaroon ng hospital sa atin na libre?
Yes, sir!
Para sa mamamayan? Oh. Malaking tulong po yan. Ang tagal na yan, bilyon na halaga. Ni isang kwan, di pa nila napagawa yung hospital. Yung tulay sa Turod Banquero, nagawa na ba o hindi pa?
Hindi pa po.
Oh. Sa atin, gagawin, habang ginagawa yung malaking tulay, dapat naidugtong na yung temporary bridge para mabilis maka-access yung mga taga Riverside. Kawawa naman sila doon. No? Umiikot pa sila sa Luna o sa Gamo. Bakit sa Luna? Within 4 months lang, naidugtong nila yung nasirang tulay. Dahil may malasakit yung mga LGU, yung mga nagtatrabaho sa munisipyo. Naipoprograma nila ng tama yung pera nila. Pero ang katotohanan dyan, doble o triple pa ang pera ng Mercedes kumpara sa Luna. Bakit dito sa bayan natin naghihirap yung mga tao? Dahil hindi binibigay, hindi niya poprograma ng tama yung pera ninyo. O yung nung itong nakaraang calamity, yung bagyo, naibigay ba yung tag-isang sakong bigas ninyo? Galing sa bayan? Si Governor, nagbigay yan ha. Nagbigay ang probinsya. Ewan kung nakarating sa inyo. Kada bahay, dapat meron yung isang sakong bigas.
Ang problema kasi sa atin, ano to, kinakawawa tayo, tahimik na lang. Hindi nabibigay sa mga, ano to. Sa atin, asahan ninyo, lahat ng mga nagtatrabaho sa, ano to, sa tobacco industry, magkakaroon kayo ng mga extra na ano. Kahit na hindi kayo yung nagtanim mismo, dapat sisiguraduhin natin na magkaroon man lang na rice subsidy para sa mga nagtatanim ng tabako. No? Yan ang malaking maitutulong natin. From 70,000, gagawin natin 140,000 sa mga tobacco farmer every hectare. Plus yung mga may-ari ng lupa, para marami magpaparent, magbibigay po tayo ng 10 to 20,000 na incentive sa mga may-ari ng lupa. Yun po yung programa natin. Eh, di ko na papahabain yung aking pagsasalita. Ang gusto ko lang, ano to, na maisabi sa inyo yung mga programa natin, lalo na sa mga nagtatanim po ng tabako. No? Gusto ko rin magsalita yung mga kasamahan ko. Maraming salamat po sa binigay niyong time po para sa amin. Yun lang po, magandang hapon po sa ating lahat.
Woo! Mayor Alvin Uy! Yeah, buddy! Alright, thank you everyone. Nakapagod ba yung maghapon natin na trabaho? Yeah! Nakakaitim ba? Wow, sakit sa balat! Pero ang gwagwapo pa rin ng mga taga Reina Mercedes, oh. Wow, kilala ko yung mga taga Reina Mercedes na mga gwapo eh. Huwag kayong mag-alala, medyo malapit na yung merienda natin, meron tayong mindset. <laughs> Maraming salamat po sa pagtanggap niyo sa amin dito sa inyong farm ngayong hapon na ito kasama ng Team Alvin Uy. Ako po si Attorney Harold Respicio! Kasama niya for Vice Mayor. Simple lang po ang mensahe ng Team Alvin Uy. Maging makatotohanan tayo tungkol sa usapin ng pera ng ating bayan. Hindi ba, bossing? Kasi kapag alam natin lahat kung magkano ang pera natin, mananakaw ba yun o hindi? Hindi mananakaw. Hindi po ba? Hindi mananakaw. Yun po, hindi natin alam na ang laki-laki pala ng pera ng bayan natin. 650 million kada taon! Tapos magkano yung binibigay ng mga tobacco farmers sa pera ng bayan? 300 million! Kalahati po niyan ay galing sa inyo. Gusto niyo po bang bumalik sa inyo yung 300 million na yun?
Yes.
Yun po ang simpleng mensahe lamang ng Team Alvin Uy. Sabihin natin ang totoong pera ng bayan para alam ng ating mga kababayan kung magkano ang kanilang aasahan. Dahil lahat ng yan ay dapat bumalik sa inyo at hindi dapat nanakawin ng mga nakaupo dito sa Reina Mercedes. Ang sarap pakinggan, no? Yeah, buddy! Alright! Kilalanin din natin ang ating mga kasamang SB dito sa bayan ng Reina Mercedes dahil sila ang susuporta sa atin. Mahirap Gumawa ng proyekto kapag hindi kompleto ang ating lineup. Alright, isa-isahin po natin. Siyempre, ang inyong number one, siya yung magsusulong ng lahat ng karapatan ng mga tobacco farmers dito sa ating bayan. Number one na tobacco farmer, SB Edgar Jimenez, my boy! Yun, kasing itim natin lahat yan at kasing pogi.
Naimbag nga malem tayo amin nga labas na. Ammok agpaparehas kulay ta makitkita ka labas ditoy a aldaw. Siak gayam ni Edgar Jimenez, Sangguniang Bayan. Siak met ti tumaktakder nga mata ken boses to ti padak nga farmer. Siguro malabit kaniak ito, ita makamammo kaniak. Siak ti seedling grower diay, mabilang nga namindua nga nalayusan nga awan man natanggap ti ultimo piso nga ayuda. Paulit-ulit, nagsimsimilya kami. So, sikami, dagitoy nagmula ditoy nga individual farmer, siak amin, Apo, ti naggapunata nga similya, santor, kutog, dangan, uray diay District 1, sikami pay nag-supply. Di kakabsat ko met, di da met malalatang. Halos amin ditoy Centro Mercedes, halos sikami amin ti seedling supplier. So, haanko bayagen ti agsarita, sapay la koma ta sangsangkamaysa tayo amin nga mangiboto ti Team Alvin Uy, lalo ken ni Mayor Alvin Uy, Vice Mayor Attorney Harold, ken dagiti met kakadua. Hankay koma pabutbutengen, Apo, ta pagkakataon tayo atoy, tapno makita tayo met nga haantay mabutbuteng dagiti barangay official nga mangbitbitta kadakayo. Ammok nga kada barbarangay, mabutbuteng pay lang dagiti padak nga farmer, pero hankay mabutbuteng, daydiay lang ti maibagak. Ulitek ti agyaman, naimbag nga malem tayo, siak gayam ni Edgar Jimenez, na leader ti farmer.
Yo! Yan si Edgar, awan butbuting yata, nagdakkel ti bagina. Di pwedeng atig na. Adu ti semilya nga inititid na dito, ya. <laughs> Alright, atoy sumaruno met nga farmer tayo. Nangisit latta. Ken nataraki met katoy. Met katoy, Jackson Lacaste.
Thank you, attorney. Naimbag nga malem tayo, Apo, nga taga Universal Leaf. Ammok, Apo, ti rigatyo, ta maysaak met nga farmer. Taga Malalatag to diak, nagbulbulak met ti tabako, nagrigat dayta agpadanom, ag-spray. Amin nga trabaho ti anos-anos lang. Ta, ania nga iti sumit iti kua, trabaho tayo nga naikari aya. Kabarangayan nga kua. Adda ti kabarangay nga ni <laughs> Julian. Siak gayam ni kua, Jackson Lacaste, taga Malalatag Tungging. Dati nga tumartareng SB ate, ni gasat ay.
Tatta, ulitin tayo manen. Suportahan niyo ti Team Alvin Uy. Nangnangruna ken ni Mayor tayo. Ni Vice Mayor tayo, Harold Respicio, kaykaysa tayo, tapno sumalun-at ken agprogreso ti panagbiag tayo. Okay, kasta lang, Apo, ti maibagak, kaykaysa tayo.
Alright, thank you so much, Jackson Lacaste. Tingnan po ninyo yun. Wala pong mawawala sa atin kapag susubukan natin yung bago, lalo na yung ating kabaro at kabalat at kamukha at kakulay. Hindi po ba? Yes. Dahil yung mga ibang taong ang tagal nang nakaupo ay walang binigay sa atin kahit na singko. Tinatago nila sa atin ang tunay na salapi ng ating bayan. Kaya wala tayong nakukuha. Itong team ni Alvin Uy, malalaman po natin lahat. At lahat ng ito ay taos-pusong ibibigay sa inyo dahil mahal po kayo ng Team Alvin Uy. Huwag natin kalilimutan ang ating mga kapwa farmers. Ito naman ang ating sikat na sikat na negosyante at profesional dito sa bayan ng Reina Mercedes, Spanish Haciendero, Dalton Raston Villanueva!
Agyaman, Apo Attorney Harold Respicio, iti makapasikil nga panang-introduce mo kaniak. <laughs> Naimbag a malem tayo amin, kakabsat, padak nga agkumkuman. Agkumkumanak met, baka di kayo mamati. Gapu ta napudpudawak ngem ni attorney. Pero damagenyo ni Jackson Lacaste, no sino taga Mercedes, ito ammoda nga produkto ak iti farmer. Farmer ti nagannak ko. So, no farmer ti nagannak mo, automatic farmer kami. Ammom amin nga trabaho. Manipud pinagarad hanggang nagsuyod ti taltalon. <clears throat> Kas naibaga da attorney, ken ni Apo Mayor, ti ganuat ti Team Alvin Uy, nga kayatda nga dumanon amin nga programa ti national, provincial, ken iti lokal nga gobyerno tayo, dumanon amin kadatayo, kadakayo, nga nangruna kadakayo nga farmers. Ta sikayo iti nangpadakkel iti pondo ti ili tayo nga Reina Mercedes, gapu ti excise tax kadaytay mulmulayo nga tabako. So nga, diyo koma im-imot dagita botosyo, intono madanon ti pinagbobotos. Team Alvin Uy, awan sabali nga ilalakoyo, Apo. Hantay koma nga agibotbotos ti daanen. Apay, ita pinagmulmulay ti tabako, ken agmulmulakay ti nating. Agustusarkay kadi ti daan nga abono?
Ha? Agus-usar kay ti daan nga abono? Oh, kita. Kasta met dagidiay, adda nga nakatugaw, expired dagidiayen. So nga dapat baro ti botosyo, di ba? O, sino dagiti tartaraken ita, dagiti adda ti dingwenna? Baboy, manok, baka. Oh. No gumatang kay ti feeds, no nga makapangan ita kumpungan dagidiay mga alagayo nga baka, gumatgatang kay ti daan? Saan, baro. Isu nga dapat, ti botosyo, intono Mayo, baro. Baybay-anyo dagiti daan, adda kadi naitulong daginiayo? Oh, isu met. Ita ti pagpagkiniayo. Tapno ti kasta, tapno agprogreso ti umili, agprogreso ti ili, sumikat ti ili tayo nga Reina Mercedes, di reyna nga awan koronana, Team Alvin Wee ti mangikabil ti koronana. Diyo liplipatan, Dalton Villanueva, engineer by profession. Hanyo koma met nga imot dayta botosyo. Ken kadagiti buo nga team ti Alvin Wee. Yaman, Apo.
Wow! Napakabigat na speech ni Engineer Ralston Villanueva. Totoo po yun. Wag niyo po ninyong iisipin na hindi kami tapat sa inyo o hindi sinsero. Baka iniisip po ninyo, "Eh, magnanakaw naman yung nakaupo ngayon. Wala naman silang binigay sa amin." Oo nga, kapag susubok kami ng bago, walang mawawala sa amin. Pero baka yung bago, magnakaw ulit sila, wala silang ibigay sa amin. Huwag niyong sabihin yun sa sarili ninyo. Dahil lumalapit kami sa inyo, mga kapatid, na sinsero po. Totoo po yan. Itaga niyo ito sa bato. Kapag hindi totoo yung sinabi namin, putulin niyo lahat ng tinanim ninyong tabako dito sa lupa ni Alvin Wee. Isbuan niyo amin! Para walang kumita, para hindi kumita si Alvin Wee dito sa kanyang lupa. Totoo po yan. Wen. <laughs> Ubor-uborin niyo no ka, idiay munisipyo. Dahil totoo po yan, sir. Dahil bihira lamang yung tao dito sa ating bayan na tunay na nagmamalasakit sa lahat. Dahil magkababayan tayong lahat. Dito lumaki si Alvin Wee, dito rin ako lumaki. Sa pare-parehong lupa lang tayo naglalaro at lumaki. Kaya walang ibang mga kaibigan, walang ibang mga tao ang tunay naming mamahalin at siyang pinakamalapit dapat sa puso namin. Kaya kapag nakikita namin na meron naman dapat palang maibigay sa inyo dahil napakalaking pera ang binibigay ng ating government sa atin, 650 million kada taon, Dapat bang ipagdamot yun sa inyo? Hindi ba dapat maibigay yun sa inyo? Wala na pong ibang tao pang nagmamalasakit sa inyo, kundi ang team ni Alvin Uy. Kaya pagbigyan niyo po ito, sinusumpa namin, sinsero po ito. Kapag hindi totoo, barilin niyo kami habang nagda-drive kami.
Firing squad.
Firing squad.
With the family.
Totoo po yan, sinsero po yan. Sabihin niyo po yan sa mga kaibigan ninyo. Sabihin niyo yan sa pamilya ninyo. Kung gusto natin ng pagbabago, sa wakas, mga taong sinsero na gusto tayong paunlarin dito sa ating bayan, na makikita natin ang kaunlaran sa ating bayan, bigyan natin ng pagkakataon yung bago. Tama? Yeah! <laughs> Ang sarap! Alright! Ito naman, isa pang professional. Siyempre, hindi tayo magiging maunlad kapag wala sa atin ang may alam tungkol sa pera. Dahil siya ay nagtrabaho dati sa bangko. Ang Mix Tumili ng bayan ng Reina Mercedes. Tingnan niyo, ang gwapo, ang puti-puti. Yun! Randolph Aggabaw Lawayan, mabuhay.
Maraming salamat, attorney. Hindi pala yun. <laughs> Kutog! Naimbag nga malem ti amin. Oh, kas kagangay, Apo. Siyempre, pagyamanan tayo iti Apo ti Namarsua, ta inikkannatayo ti karadkad ti inaldaw-aldaw, tapno ti kasta, adi tayo, isayangkat iti pamilya tayo. Ket garud, kakabsatko, ammok nga adu wenno haandak pay nga kilala. Ngamin, maysa ka sangsangbay ditoy Kutog, Apo. So, gapuna koma, ala ti gundaway, ti innak met yas-asidig wenno yam-ammo daytoy munitibiang kadagiti Apo. So, dawatek kadi ti pammalubosyo ita nga oras wenno nga aldaw. Ta ammok, nabambannogkayo, ket dagiti sayanggusig no apay, bukambibig iti farmers nga kanayon kami ti importansia dita ammo, dakayo ti maysa nga hero itoy ili ti Reina Mercedes. Ta ngamin, dakayo ti major producer ti tax tayo nga isu iti mangmangted iti pagsay-atan iti ili ti Reina Mercedes. Palakpakan ti Apo, ditoy ka farmers.
Yeah! Mali!
Ket garud, siak, Apo, ni Randolph Valdez Agabaw Sibayan Lawayan, anak ti Labina Pequeño ken Tallungan, Apo. Daydi tatangko, daydi tinartarakenyo, inay-ayatyo, ken pinagtalkanyo ti las-ud ti tallo nga termino nga kas konsehalyo iti ili ti Reina Mercedes nga awan sabali no daydi tatangko, Romeo Romy Sibayan Lawayan. Iti Kutog, Dangan, adu parientes ni tatangko, ken daksanggasat, Awan didi tatangko nga miyas adi kaniak, isut' gapuna, Apo, indak kadi met nga am-ammoen tapno ti kasta, addanto mangitandudo kadakayo iti balay ti konseho iti ili ti Reina Mercedes. Ket kasta, Apo, total, naibinsabinsar iti maysa nga purpose wenno pagtengmi ditoy Kutog wenno ditoy kakumkumanan, ditoy kakaduatayo, ket haankon nga baybayaginen ti naipagpatang, ta ammok adu pay ti trabahoyo, ken ti panagawidyo, ammok padadakayo nga Andres, no agawidkayo, aglutokayo pay. Haan kadi? <laughs> At idiay ngaruden, Apo, ipanggep ti pagtengko. Wenno padas ti biag, ta kas kuna ni attorney, maysaak met nga nanumo nga naging obrero iti maysa kadagiti kadadakkelan ti bangko itoy entero Asia nga awan sabali nga itoy Metrobank, Apo. Ket bayat ti 20 nga tawen wenno dua dekada, daytoy muli ti biang, ket napagasatan met nga kas accountant, manager, ken manager, legal officer, ken regional head iti loans department itoy nga kompanya, Apo. Ket ngarud, kakabsat, kasta, Apo, ta umay kano ti tudon, ulitek manen, naimbag nga rabii ti, ay, nga malem ti amin, nga awan labasna, Migs Zubiri, Apo, iti konseho. Mabuhay, Alvin!
Wow! Migs Zubiri, wow, Randolph Aggabaw Lawayan. <laughs> No aglabos deta, nakabrief lang, kasla ni Gardo Versosa deta. <laughs> Alright, adi pay maysa nga professional, retired sea captain, at negosyante at leader ng ating bayan, King George Alcasid, my boy!
Good afternoon sa lahat. Thank you, Vice Mayor Harold Respicio, Mayor Alvin Wee. Sige. Neka gida na ngamin i dapat ikagi, arim. Gida nga Tagalog, nag-English, mag-Ibanag nga, di mo kasi Ibanag nga. Sa akan balo si George Pagulayan Alcasid. Aro kapita to ita tangan. Pamilya Pagulayan at saka Tamayaw. So, retired nga kapitan ng barko, ta overseas. Tapos ta di nga gapa nga makarela to Hospital de Mercedes. I gusto lamang pagbabago. Ano, mabago pa i kabuhayan ta Mercedes. Saka yung kwarto tang, lalo ta universal, magamit tang to makasta o ta tamang lugar. Yan lang, may, hindi ka mo, magandang hapon sa lahat. Thank you.
Wow! Huwag po natin kalilimutan si Ship Captain George Alcasid. And last, itong si Nancy, siya ang ating parating nilalapitan kapag kailangan natin ng tulong. Nancy Bautista! Yeah, buddy!
Lumapit lang kayo.
Ay, thank you, Attorney. Ay, naimbag nga malem tayo amin, Apo. Nangnangruna kadagiti farmers nga mabambannog da la unay. Do baka agsakit kayo, ma-hospital kayo, umay kayo kaniak ta tulungan kayo. Kasla diay maysa nga, diay aglaklako gayam ditoy, attorney. Maysa nga natulungan tayo iti lola da.
Wow.
Kubangbang family.
Wow.
Kunak no sino diay, attorney, ag-thank you da met ni Mr. Alvin ti kua kuna. Ita ta, kakabsat, may am-ammodak met kinin eh. Ammodak, ammodak, kunam aminin, isu nga ania koma baybay-an iti team mi, ipakpakaasi kadakayo nga number one nga tulungan tayo koma ni Sir Alvin as mayor, ni Attorney Harold as vice mayor, and then sikami. Ngem no ibagak kadakayo, paulit-ulit ako ne, kaya sawang-sawa na kayo sa mukha ko. Pero pinagpapatuloy pa rin ang tumutulong sa kapwa-tao. Thank you.
Alright, hindi kami sawa. Yep.
Para naman, ano, pagbigyan nyo na si SB Nancy. Pagbigyan nyo na, subukan nyo para malaman nyo kung anong pagkakaiba ng mga nakaupo ngayon kaysa sa aming mga bago. Subukan nyo. Kita nyo naman, kahit hindi siya nanalo, pero siya pa rin nilalapitan. Huwag niyong kakalimutan, pag mahilig kayo sa sawsawan, huwag niyong kalimutan, bagoong with chili Nancy. Okay? Bagong sawsawan
Thank you, everyone! Thank you, maraming salamat po. Maraming salamat. Thank you so much. We love you. Yeah! Alright, kamay na si Alvin. Thank you, mga boss. Thank you, mga boss. Happy merienda. Ang pamasko talaga natin.
Dalton lang, Dalton, Dalton lang.
Alright, thank you, boss. Alright. Hindi namin kayo makakalimutan. Kayo ay mauuna kay Alvin Uy. Thank you, thank you, buddy. Thank you, boss. Yeah!